Ayan, magandang gabi po mga kaalunan. Ganito po yung pagkuha namin ng tubig ng fig tree o yung tibig. Maganda po yung gabi o yung hapon po kayo kumuha ng ganito na tubig. Kasi po yung sa gabi malakas po siyang maglabas ng tubig ito. Meron po kayong plastic dapat. Ito, may dala akong plastic. O, dito. Para maipakita natin yung ano, yung paano gawin yung ayan, pagkuha ng tubig. Ayan. Ngayon, ipapakita ko po yung bunga. Ay, yung mismong puno na may bunga po siya. Ayan po yung bunga niya. Hanggang sa taas po yan. O, ayan, di ba? O, ayan. Hanggang bukas po yan makukuha. Ayan, good morning po mga kalunan. Titignan ko na po yung linagay ko po kagabi na magkukuha ng tubig doon sa puno ng fig tree o tibig. Ayan, para makita nyo po kung gaano po karami ang tubig na nakukuha sa mismong ugat po niyan. Ayan, sige po, tara mga kaalunan. Samahan nyo po ako. Ayan. Nandito na po kami sa ano, pinaglagayanan po namin kagabi. Ayan o. Ayan po yung mga puno ng tibig o yung malakbe. Ayan. Dito po sa baba. Ayan po yung kanyang puno. Yung isa po kulay pa pula-pula, ito kulay green. Yan, dalawang kulay po yung ano, yung malakbe, yung tibig. Ito na, dito tayo. Tara, dito ka. Para mabidyohan natin. Ayan po. Ah. Tinakpan ko lang po siya kagabi mga kaalunan para hindi po siya mapansin. Ayan na po yung puno ng malakbe o tibig. Ayan yung kanyang bunga. O, ayan. Sa mismong puno po, ayan o, video. Basa-basa po yung puno niya. Ayan, tara, tingnan natin. Hawakan mo at videohan mo ako dito. Ayan, dito. Ilapit mo lang ng konti. Ilapit mo pa ng konti dito. Ayan, para makita nila. Ayan o. Uy, nakapuno tayo mga kaalunan. Puno, puno yung tubig po niya. O, ayan o. Ipakita natin. Puno yung bote, ayan o. Oh, malakas po yung tumulo yung tubig niya. Ayan. Oh, ayan. Sige, pakihawak mo lang dito. Ito na, yung may goma ito eh. Ayan, tingnan nyo lang po mabuti mga kaalunan yung posisyon po ng paglagay ko. Yung bote, ayan oh, basa talaga siya. Malamig siya. Malamig. Sarap inumin po ito. Oh, di ba? Ayan, napuno siya. Oh, nagpapawis-pawis po, oh, nagpapawis-pawis siya, malamig. Oh, kasarap nito. Oh, tara dito. Ito ang dala mong ano na Baso para mainom na natin dito, para maipakita natin. Ayan po, oh, para makita nyo mga kalunan. Ayan, ganyan lang po mga kalunan yung pagkuha ng tubig. Ayan po, oh. Ayan. May dala po kaming baso. Ayan. Malamig siya, oh. Nagpapawis-pawis siya. <laughs> Ayan po, oh. Tubig po yan. Nagaling po sa ugat po ng tibig. Ayan. Oh. Ayan, ito po, oh. Malamig po siya mga kaalunan. Ang sarap po ng tubig niya. Sarap. <clears throat> Nga lang, wala tayong takip. Ah. Ito na lang. Para maiuwi natin doon, para makainom din sila doon sa bahay. No, talian na lang natin ng goma. Ayan. O, di ba? Ganyan lang po siya kaalunan. Ayan. Ayan na po mga kaalunan, ang gagawin yung pinakatubig nyo po sa maghapon. Araw-araw nyo po yan iinumin mga kalunan, lahat po ng may ipon na galing sa ugat. Kaya ganyan lang po mga kalunan, ganito po yung kinuha namin at pinainom po sa sumasakit yung balakang. Ayan, marami po, hindi lang po yun, mga may problema po sa kidney. Ayan, mga asma, asma po. Nagagamot po niyan. Ayan po, oh, marami yan eh. Ayan mga puno ng tibig. Oh, ayan po, oh. Ayan, marami po dito yan. Ayun pa doon, oh. Ayun. Oh. Ayan. Oh, ayan. Ayan lamang po mga kalunan. Hanggang sa muli, maraming salamat po.